Ayan, uh, magandang hapon, uh, umaga or magandang araw sa ating lahat. So, uh, meron lang po akong story sa inyo about sa naging trabaho ko for now. So, actually guys, uh, hindi ko naman talaga to iniisip na or pinaplano na ganito yung maging work ko. Kasi yung gusto ko naman sana na maging trabaho ko dati, na lagi kong hinihiling na makapagtrabaho ako ng okay, may sahod, at saka hindi masyado mahirap yung gawain o yung trabaho. Yung sabi na simple lang na trabaho. But this time, uh, I don't know kung paano ko to naging ganito na naging trabaho ko. Uh, siguro, uh, ito na siguro yung one opportunity ko na maging part ako sa ganitong trabaho, sa ganitong industry. So, sa mga na-experience ko sa ganitong industry, alam nyo, um, napakahirap din. Kasi sa totoo lang talaga ako, um, yung pasensya ko ay talagang maiksi yung pasensya ko. But this job, um, I realized na kailangan kong habaan yung pasensya ko. Kaya nga dapat meron tayong patience, understanding, and alert naman sa area natin kung saan tayo nakaposting. So, usapang uh, pagpasensya naman, kailangan mo talagang habaan yung pasensya mo, unawain mo ang mga nakakasalamuha mong tao sa company na pinapasukan mo o sa departamento na pinapasukan mo kung saan ka nakapag-duty. Kasi halo-halo kasi yung mga tao. May mga taong uh, mabilis umintindi, mabilis makaintindi. At saka may mga tao ding mabilis man umintindi kaso matigas lang yung mga ulo. So, pag ganyan mga senaryo na matigas yung mga ulo, kahit nakakaintindi, uh, sometimes kailangan din natin bumitaw ng mga salita na medyo magising sila or parang uh, natatamaan sila para at least uh, mapag-isip-isip nila na nagkakamali sila. Kasi once kasi na pag mayroong mali, na alam nilang mali yung or mali yung rules na ginawa nila na yan, labag sa batas ng kumpanya, so ginagawa pa rin nila until na walang um, sumasaway sa kanila. Kaya ayan, so kailangan talaga nating uh, habaan yung pasensya natin. At saka kailangan natin uma- umunawa or umintindi muna sa kanila. Pero kung sabi na talagang sumusobra na sila, na kahit anong sabi mo sa kanila, bibigyan mo sila ng pagkakataon tapos ginagawa pa rin nila. Kailangan natin silang bigyan ng leksyon. I-report natin kung saan karapat dapat silang i-report natin. Ano. Yun ang dapat kailangan natin sa yung mahaba yung pag-unawa natin, yung pagpasensya tayo.
At saka maging matatag din tayo sa araw-araw sa ginagawa natin. Kasi minsan kasi pag yung parang ano ka lang, easy-easy ka lang tingnan or sumasobra na sila, yan parang namimihasa na. Lalo na yung bawal talaga yung sabihin na talagang makipag-close ka sa mga empleyado sa company na pinagdudutihan mo. Kasi yung mayroong ibang tao kasi na pag close na kayo, uh, pag sinasaway mo sila parang hindi ka na pakikinggan. Parang lumalaki na yung ulo nila. Kaya hirap ang ganyan. Kaya dapat may limitasyon yung pakikisama natin o pakikitungo natin sa kanila. Oo, kaibiganin natin sila pero may limitasyon tayo. At saka pwede naman sabihin rin natin na siyempre bonding tayo sa labas, mga ganyang bagay, mga ganyang mga senaryo, magbanding kayo sa labas. And then, iprangka mo sa kanila na barkada tayo rito, bonding tayo rito sa labas, pero pag oras ng trabaho, kung ano yung mali, mali talaga. Kung ano yung bawal, bawal. Walang kaibigan, walang tropa, walang kamag-anak pag sa oras ng trabaho. Rules is rules. Kasi trabaho lang tayo, walang personal. Ayan guys, so uh, basta marami akong natutunan sa trabaho ko na ito, sa pinasok kong industry na ito. Uh, masaya naman pero minsan nakakapagod rin sa isip, sa katawan. Ayan, pero at least lumalaban pa rin tayo. Basta lagi lang tayong alerto sa ating mga two zero. At laging mag-ingat, manalangin sa Diyos. Yan lang guys, bye-bye.